Ngayon, narito na po ang ang malalaman natin kung sino ang mga nanalo. Doon sa mga natalo, eh, magdaramdam. Talagang talo kayo. Ah, <laughs> <laughs> <Okay, laughs> <okay. Ha>? Kalbo! <laughs> Ikaw, okey magdaram magdaramdam. Dito, wala kaming pinapaburan kung sino ang mananalo at matatalo. Okay, eto na ngayon ang desisyon ng hurado. sa third place. Walang iba kundi si... Thank you. Ray Kilay! Ah! Okay. <laughs> Narito naman ang second prize. Walang iba kundi si... Thank you, thank you. Si...

Huwag kayong mag-alala. Meron kayong pagkakataon na lumaban sa next year. Huwag kayong masasaktan. May nanalo, may nanalo. Okay. Dito walang baburan. Teka mo lang, teka mo lang. Sunta di lang. Oh. Ay, ay, ay. Um, Sabi nyo, masaya tong contest na to. Hindi hey, ba masaya? Tsaka pair. Di ba? Pair. Everything is pair. Di ba? Sabi nyo. Bakit ganon? O tama, ba't ganun? Puro babae! Oh,

Alam mo, papatay ko to! Papatay ko to! Hindi ako mapahit matay sa lethal injection! Ay, Leo! Yun ang nararapat sa'yo! Kaya sumuko ka na! Ayaw ko na Ikaw ang uunahin ko! Ay, ito. Ay, ito.